Handa raw patunayan sa korte ng kampo ni Annaliza Marzan na wala siyang kasalanan sa sinapit ng kanyang dating kasambahay na si Bonita Baran. Para po sa karagdagang detalye kaugnay niyan, may ulat on the spot si John Consulta. John?
Pia, naghain nga ng not guilty plea si Annaliza Marzan sa kanyang arraignment ngayong umaga dito sa Branch 40 Municipal Trial Court dito sa Quezon City. Kaugnay ito sa kasong serious physical injuries at frustrated homicide na inihain ng minaltrato umanong kasambahay na si Bonita Baran. Ayon kay Attorney Jay Fernandez, naninindigan ng kanyang kliyente na wala siyang kasalanan at patutunayan nila ito sa pag-usad ng kaso. Samantala, hiniling din ng kampo ng mga Marzan na magbaba ng gag order ang Korte, Pia, para di na raw magpag-usapan ang mga merito ng kaso sa publiko. Ayon kay Attorney Fernandez, nalalabag kasi ang karapatan ng kanyang kliyente sa tuwing napag-uusapan ang mga detalye na nangyari kay Bonita. Sagot naman ng mga abogado ni Bonita, kasama na nga rito si Attorney Persida Acosta, di sila kundi ang kampo ng mga Marzan daw ang dapat na magag order dahil sa pagpapalabas ng iba't ibang bersyon umano ng nangyari kay Bonita na milya-milya raw ang layo mula sa katotohanan.
Kaya ako nag-motion ng ganon, nagkakaroon tuloy ng world war eh. Minsan yung kabilang party, dinidiscuss pa yung merito ng kaso. Kasi ang tingin ng mga tao sa kanya, guilty na. Tingin sa kanya, villain, terorista. Eh hindi naman yun totoo.
Ay sila naman dapat magag eh, hindi naman kami. Dahil sila naman ang pa-interview ng pa-interview at kung ano-ano pa. May CD pa nga eh, may CD na nakuha kami na nag-ocular sila by themselves, walang court order. Violation kaya ng batas yun. Baka naman takot sila na lumabas pa yung iba pang mga testigo kung gaano ang kalupitan at kaapihan ng mga kasambahay sa tahanan na yon.
Sa October 4, Pia, tinakda ang unang araw ng pre-trial para sa kaso ni Annaliza Marzan. Nakatakda naman, Pia, na anumang oras mula ngayon ay magtungo itong si Evelyn Tanael sa DOJ Witness Protection Program para nga sa kanyang aplikasyon para sa karagdagang proteksyon nga dahil nga plano nga niya tumistigo para kay Bonita Baran. Yan muna latest mula rito sa Quezon City. Balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat, John Consulta.